Almoranas, ano ang sanhi? Ang pagdurugo mula sa almoranas ay kadalasang matingkad na pula at maaaring mapansin sa toilet paper o sa toilet bowl pagkatapos ng pagdumi o kahit na bilang isang bahid ng dugo sa dumi habang ang dumi ay dumadaan sa almoranas sa panahon ng pagdumi. Ang mga almoranas ay kadalasang nagreresulta mula sa pagtaas ng presyon sa ibabang tumbong na maaaring sanhi ng pagsasanay sa panahon ng pagdumi, matagal na pag-upo at maging ang pagbubuntis. Hindi naman talaga delikado ang almoranas, ngunit may mga pagkakataon na ang mga panlabas na almoranas na ito ay maaaring maging masakit lalo na kung ang isang namuong namuong dugo sa loob ng almoranas. Ang pagbuo ng clot ay tinatawag na thrombosis. Ngayon madalas kapag naririnig natin ang salitang clot, madalas nating iniisip na ito ay isang napakaseryosong bagay. Ngunit hindi natin pinag-uusapan ang tungkol sa namuong dugo sa isang arterya patungo sa puso, utak o sa baga. Ito ang namuong dugo sa isang dilat na ugat sa anus at karamihan sa mga pasyente ay maaari talagang gamutin ayon sa sintomas para sa sakit at kakulangan sa ginhawa habang ang katawan ay natutunaw lamang ang namuong dugo sa sarili nitong. At ito talaga kung paano ginagamot ang karamihan sa mga pasyenteng may almoranas na may medyo konserbatibong paggamot sa bahay. Ako po si E A. Alberto Santos, nagpapaalam muna. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ako para sa mas marami pang kaalaman sa kalusugan.